What's up guys? Welcome back to another episode of EARFlix, ang channel na dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at maintindihan pa lalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Eros, isa akong clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang earflix is to create a community or a group of advocates or hearing loss advocates sa bansang Pilipinas. Kaya kung game na kayo, game na rin ako. And let's begin our today's vlog. Okay? Ang topic natin for today is walang iba kundi ang tinatawag nating cholesteatoma. Okay? Again, ulitin ko, cholesteatoma. So, ito yung kadalasan na ini-inquire sa atin through direct messaging dito sa ating channel at sa ating mga Facebook accounts. Okay, so ano ba yung cholesteatoma? So, basically, yung cholesteatoma ay isa siyang abnormal growth or pagtubo ng balat sa likod ng ating eardrum. Okay? O pwede siyang congenital o kadalasan mas madalas ay acquired siya. Okay? Dahil sa prolong na pagkakaroon ng ear infection or middle ear infection, yung tinatawag nating otitis media.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working
So ano ba ang nagdudulot ng cholesteatoma? So ang cholesteatoma ay madalas na nangyayari tuwing nagfe-fail ang ating eustachian tube.
evidence.
Okay, paano ba nagfe-fail yung ating eustachian tube? Kadalasan pag madalas tayo nagkakaroon ng sipon o magkakaroon tayo ng viral infection, yung cholesteatoma natin magsasara o hindi siya gagalaw. Pwede siyang permanenteng nakabukas, pwede rin siyang hindi na siya bumubukas every time na ngumunguya tayo o humihikab o lumulunok. Okay. Secondly, pag merong infection na present, okay, na kung saan nahihila niya yung balat sa likod ng ating eardrum at nagfo-form siya ng maliit na sac o sako, o pwede rin tawagin nating cyst. Okay. Itong cyst na to ay kadalasan napupuno siya ngayon ng mga particles such as bacteria, mga patay na cells, patay na balat, or anything na part ng ating system o yung waste ng ating tenga, napupuno ngayon yun. Ngayon, pag napuno siya, tendency is, syempre, magkakaroon na siya ng effect. Okay?
Ano ba yung mga signs and symptoms na meron tayong cholesteatoma? Kadalasan, ang signs and symptoms na meron tayong cholesteatoma is obviously meron tayong ear discharge. Pero particularly, yung ear discharge na yon, merong amoy. Okay? The reason why meron siyang amoy is most likely dahil sa iniipon niya yung mga dumi sa ating tenga na kung saan, of course, over time, nagiging masangsang yung amoy niya. Naiipon lang siya at nabubulok dun sa loob ng ating tenga. Okay? Iba pang mga signs and symptoms is, of course, meron tayong ear pressure. Nakakaramdam tayo ng ear pressure sa ating tenga. At bukod doon, meron tayong pagkahilo, hearing loss. At syempre, pa ba? Hilo, hearing loss. At syempre yung pain, okay, pananakit ng ating tenga. Okay. Ano yung chances na magkaroon tayo ng cholesteatoma? So, according sa mga journals na ating nabasa at ating na-encounter sa field, walang particular reason kung sino magkakaroon ng cholesteatoma. Kasi parang hindi naman siya rare, pero hindi pa matukoy kung bakit siya nag-a-occur. Okay? Tulad nga ng sabi ko, pag nagkaroon tayo ng ear infection ng matagal, at syempre yung ating eustachian tube hindi gumagana, nagkakaroon ngayon ng enveloping ng ating balat. Kaya siguro yun yung reason kung ba't tayo nagkakaroon ng cholesteatoma.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. In fact, you and I are working
Complication ng cholesteatoma. Siyempre, ang complication niya, the more na lumalaki itong cyst na to, nadadamage niya ngayon yung mga parts ng ating tenga tulad ng ating mga ossicles o yung mga buto sa ating tenga.
evidence.
At eventually, syempre, pag yung infection na yon nakarating sa ating inner ear, pwede niya ngayon masira ang ating inner ear at tayo ay mabingi. Pwede siyang mag-occur ng 1 ear or pwedeng 2 ears. Iba pang mga rare complication ng cholesteatoma is syempre yung ma-infect yung ating meninges. Ano ba yung meninges? Meninges, ito yung protective barrier ng ating utak. Okay? And eventually, yun nga yung term, nagkakaroon ng meningitis. Okay? So, paano ba yung mga diagnostic test na ating ginagawa para malaman natin o makumpirma natin na meron tayong cholesteatoma? Pwede tayong magpa-hearing test. Okay? Usually, pag meron tayong hearing test, kadalasan ng may cholesteatoma ay meron tinatawag na conductive and mixed hearing losses. Okay? Para sa information about conductive and mixed hearing losses, please hit that link above para mabalikan nyo yung ating mga previous episode. And bukod sa hearing test, syempre, other radiological testing tulad ng CT scan at MRI. Okay, yung CT scan, ginagawa natin yung CT scan para malaman natin kung meron bang solid growth sa ating tenga. Yung MRI naman kung meron naman tayong soft tissue growth sa ating tenga. Okay. Dahil nga ang EARFlix ay isang hearing channel or hearing awareness channel, ano ba yung dapat natin gawin? So, ang pwede natin gawin para ma-prevent ang cholesteatoma is panatilihin nating malusog ang ating katawan. Okay? Siyempre, pag malusog ang ating katawan, chances na magkaroon tayo ng ear infection ay mababa. Kasi doon naman nag-uumpisa eh. Magkakaroon ka ng viral attack, hindi gagana ang iyong eustachian tube, magkakaroon ka ng sipon or infection sa middle ear, doon nagsisimula. Okay? Kung sakali man meron na kayong ear infection, gamutin nyo na kagad. Okay? Gamutin nyo na kagad. Huwag na kayong mag-rely sa home remedy. Kadalasan kasi yung home remedy, the more na naglalagay tayo ng kung ano-ano sa ating tenga, na-aggravate yung sitwasyon o lumalala yung sitwasyon. Okay? Next would be, syempre, annual hearing test. Okay? Annual hearing test para magkaroon kayo at least ng baseline kung anong nangyayari sa inyong tenga. At kung meron man kayong cholesteatoma, most likely ang ating solution for that is surgery. Okay? Yun ang unang gagawin ng doktor, yun yung protocol. Surgery muna bago intervention. Okay? Why surgery is because lumalaki nga itong cyst na to at pwede niyang madamage palalo yung ating tenga.
Mankind is strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
At eventually, pwede siyang maging invasive o kumalat sa buong ulo natin, okay?
In fact, as you and I are working
Sa ating head space o yung mga sinuses ng ating ulo.
is evidence of that.
Okay? Pagkatapos nun, wala rin kasiguraduhan kasi na babalik pa siya. Pero as much as possible, you get monitored annually para ma-check kung hindi ba or kung stable ba yung growth ng inyong cholesteatoma. Okay? After nun, pag natanggal na natin during surgery yung ating cholesteatoma, saka na tayo po pwedeng gumamit ng intervention. Okay? Usually, ang intervention na binibigay natin for this para makarinig ulit is ang mga sumusunod. High-powered hearing aids, syempre. Pero mas ideally, bone conduction devices. Now, itong dalawang intervention na to is only ideal kung meron kayong substantial amount of hearing loss. Okay? Na minsan nasa mild to moderate level. However, kung na-infected na o na-infect na ang ating inner ear, ang gagamitin na natin ay walang iba kundi cochlear implant. Okay?
Meron din mga sitwasyon na medyo rare, dahil nga tulad na sabi ko, yung rare complication ng cholesteatoma na kung saan nai-infect ng ating inner ear. Minsan kasi yung outcome ng infection ng inner ear nagiging ossified o nagiging buto yung ating inner ear na kung saan mahihirapan na tayo ngayon ilagay ang ating cochlear implant. Kaya ang dapat natin gawin during this time is i-consider natin yung tinatawag nating auditory brainstem implant. Unfortunately, sa Pilipinas, hindi naman sa nagpapaka-negative tayo, hindi pa siya available. Okay? Pero existing na siya. Okay? Existing na siya worldwide na kung saan binabypass natin yung ating inner ear at nilalagay natin tong device natin to rekta sa ating auditory brainstem. Okay? Or yung brainstem natin na responsible sa pag-process ng tunog. Okay, this is again Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting the subscribe button and notification bell and watching the videos here para sa ating mga iba pang episode. Ang ating keyword for this week is walang iba kundi ang tinatawag nating auditory brainstem implant. Okay, yan ang ating keyword for today. Now, tulad nga na nabanggit natin, meron tayo uling ipa-plug sa ating description sa baba. Nandyan yung mga listahan ng pupwede nyo lapitan. Napansin ko kasi bukod sa ENT, meron tayong mga parents dyan, okay, mga mommies na kailangan nila ng tulong in regards with online consultation about pediatrics. So sa baba, nandyan ang ating kaibigan na si Doc Janie through Facebook Messenger. Yan, sige. Yan nyo na lang siya doon. I-link nyo na lang siya. At syempre, pagdating sa mga ENT services, nandyan ang ating University of Santo Tomas OPD for ating ENT department.
I don't deny that evolutionary process, but mankind won't be destroyed. Man, you and I are working.
At for ating mga private cases, nandyan si Dr. Norberto Martinez. At para naman sa mga hearing consultation, okay, of course, ang ating dating pinagtrabahuhan, Better Hearing Philippines. Okay po, pwedeng diyan kayo lumapit for some low-cost hearing aids at low-cost hearing test. Para naman doon sa hindi ma-access ito, meron tayong mga iba't ibang mga small partner sa iba't ibang parts ng Philippines. Pero for now, ang ating familiar na mga clinic ay walang iba is syempre yung ating family hearing and speech clinic sa may Cubao at yung Clarity Hearing Clinic sa may Zamboanga sa Mindanao. Sa Cebu, bali wala pa sa atin nagre-reach out na mga clinic para humingi ng tulong. Okay? It seems na okay naman sila. So, For us, syempre welcome tayo na mag-plug ng free advertisement dito sa Earflix kasi at the end of the day, kayo naman yung matutulungan namin, hindi kami. Okay? <laughs> Hindi naman ako. Okay? So that's all for today's talk. I hope to see you soon. And take care everyone. God bless. Bye.